Aha.
Oh, tay. Okay lang po.
Tatay. Magpakilala po kayo. What's up?
What's up, madlang people?
Cute.
Ako nga pala si Ramon, 67 years old.
Oh.
Isang street vendor at nakatira sa Caloocan City.
Yeah!
Oh, may pick-up line po ba kayo, Tatay Ramon?
Vendor, oh.
May pick-up line po ba kayo?
Meron po.
Oh, sige po, go.
Rosita.
Bakit?
Pumikit ka.
Bakit?
Kasi ganyan ako nung wala ka sa buhay ko eh.
Oh!
Oo,
Nakapikit siya.
Yes.
Thank you, Tatay Ramon.
Madilim, madilim.
Good luck po, Tatay Ramon. Searching number 2, reveal!
What's up, madlang people? <laughs> Ako nga po pala, si Romy, 63 years old, ang sporty messenger ng Quezon City.
Oh, sporty. Ano pong sports nyo?
Bike, bisikleta po.
Wow, hanggang ngayon po yan, nagbabike pa rin kayo?
Opo.
Oh.
Nakamaong din po kayo pag nagbabike?
Hindi,
Hindi, mahirap yun.
Pwede rin.
Pwede.
Pareho po kayo ng kinuha ng maong ni Tatay Ramon.
Hindi maong to!
Ano ba? Kulduroy.
Ano to eh? Ano ba tawag dito?
Sweet.
Oo.
Sweet ba?
Pick up lang po kayo para kay Nanay Rosita.
Meron, meron.
Sige po.
Rosita.
Bakit?
Lambingan mo naman, Nanay
Rosita! Dapat sweet naman.
Palambing naman ng konti, kumare.
Kasi parang tinataboy niyo sila.
Bakit? Ganyan. Bakit?
Nanay, manliligaw.
Paparinig ko lang ano yung ginawa ng Rosita.
Sige.
Tatay Romy, tawagin niyo po ako. Ako kunyari si Rosita. Sige po.
Rosita.
Bakit?
Hindi na.
Huwag ganyan.
Magalit.
Dapat medyo lambing.
Lambing, lambing.
Oh, isa pa.
Sige, ulit, ulit, Tatay Romy.
Babawi daw Babawi daw. Isa pa po.
Ikaw, Tatay Romy.
Rosita.
Bakit?
Yan.
Sige po, pakituloy po.
Bike lane ka ba?
Bakit?
Bakit?
Kasi gusto ko palaging nasa tamang landas ako papunta sa'yo.
Kala ko, baklain ka ba?
Bakit?
Gusto mo baklain kita.
Nasa tamang landas daw.
Pinilayan.
Maraming salamat, Tatay Romy.
At ito naman si searching number 3, reveal.
What's up, mga dyan people?
Yeah.
Ako nga pala si Luis, 58 years old, lupon ng Barangay 35, Caloocan.
Ayan. Bon, daming fans, oh. Oo.
Ano pong ginagawa niyo, Tatay? Ano pong ginagawa niyo sa buhay ngayon?
Ito po si Jong. Ito po.
Ito po ako.
Ito po.
Hindi niya kasi nadidinig. Oo.
Ano pong ginagawa?
Lupon po ako ng barangay.
Lupon.
Taga-Pamayapa po.
O Lupon taga-Pamayapa. Ayan. Kayo po yung mga nag-aayos sa mga away-away sa barangay.
Apo. Opo.
Aba.
Marami naman po kayo naayos.
Ah, marami po.
Meron ho ba nang nag-aaway tapos kayo po yung nasuntok? Meron po Wala po.
Wala naman po.
Magaling umilag.
Oo, nasa barangay sila. Tatay Luis, meron ba kayong pick-up line for Nanay Rosita?
Rosita,
Bakit?
kumain ka ba ng asukal?
Bakit?
Kasi, ang tamis ng mga ngiti mo eh.
Ah, kinikilig si Nanay
Siyempre.
Sabi ni Nanay Rosita, oh.
Kaya wala. Kaya wala. Rosita, asukal ka ba?
Oh.
Bakit?
Mukha ka may diabetes. Ay! Kala ko kasi ganun.
Oh, ganun.
Oy, ba't tumalikod uli?
Sandali lang.
Tatay!
Tay, harap na lang po. Upo lang, upo lang kayo. Yan, tapos harap lang po kayo. Yan, ganyan lang po.
Tay, talikod
Huwag po kayo gagalaw.
Yan, tatay yung totoo. Nagtatago po kayo.
Hindi niya kasi alam.
Nalito lang.
Sige.
Sige, Tay Ramon, pwede po kayong upo.
Tay.
Tatay, alalahanin niyo, huwag kayo susunod sa ilaw, ha?
Ramon.
Hindi, walang ilaw doon.
Sa tao po tayo, dito po tayo.
Nanay Rosita, sa tingin niyo sa tatlo, sino talaga yung magbabagay kay Nanay Rosita?
Oh, yung tipong type ni Nanay Rosita. Sa unang tingin lang. 1, 2, or 3?
2.
Number 2. Number 2 daw.
Bakit number 2, Nanay Rosita?
Mahilig po kasi si Ate Rose ng... Oh, siya
Sa maong?
Ng maong? Sa maong?
Hindi, sa sports.
Ay, sports.
Sa sports, oh, magbabike. Ano ba sports niyo, Nanay Rosita?
Nagja-jogging po siya.
Jogging.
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 Okay.